Tapos na mga boss, yung ating ceiling dito sa dining area, living area, at saka sa kitchen. Ayan. Tapos na ito. Top ceiling po yung dito yung design natin, tapos PVC panel. Lahat po yan PVC panel po yung design natin dito. Tsaka ito. Ay, good morning po. Magandang araw. Sabado po ngayon. Ayan. Umpisa na kami magtrabaho. 7:10. 7:10 po ang oras natin ngayon. Dito po tayo sa Santo Niño Project mga boss. Para pagpatuloy yung ating ginagawang ceiling. Dito, metal panel ceiling, PVC panel, yung ating design. At saka shoutout sa mga viewers natin, tsaka mga subscriber, mga sumusuporta sa ating channel. Tsaka shoutout din kay Melvin Vlog Builders. Nagkita po kami sa Apalit, dun sa Modern. Kaya shoutout Boss Melvin. Tuloy mo lang yung mga trabaho natin sa construction. Construction din po yung mga content niya. Kay Boss Melvin Vlog Builders na taga Macabebe, Pampanga. Paki-support na lang po yung channel ni Boss Melvin, nandiyan po sa screen natin. Sa kanyang YouTube channel, Boss Melvin Vlog Builders. Yan, Master George. Good morning po mga boss. Ayan, si Master George, PVC panel po yung ginagawa niya dito. Sa tapat ng main door. Ayan, yung PVC panel natin. Install na ni Master George.
Tapos yung dito, tapos na. Ayan. Okay na po yan. Pagkatapos malatag ng mga PVC panel yan, pwede nating lagay yung ano dito, yung fiber cement para sa cob. Pero maglalagay din tayo ng ano doon, wall angle para sa ano, street light. Tapos yung electrical wiring natin, ayan, nakabang na lahat, center light, tapos yung sa cob, dalawa. Ayan, kasama niya si Soy dito. Yun naman dito sa master bedroom. Ayan mga boss, okay na po yan. Yan po yung design natin dito. Drop ceiling, tapos PVC panel, center light, at saka apat na pin lights po ang nakaabang dito sa kanyang ano, wiring. Tapos yung AC, ayan, nakaabang na rin yung kanyang ano, AC para sa speed type na aircon. Apat na outlet, CO, yan, 1, 2, tsaka dalawa doon. Yung mga switch, ayan po. Tiles na lang po yung ano niya, kulang, at saka yung pintura. Tapos dito, si Melvin, metal paring ceiling na po yung ginagawa niya dito, framing, ayan. Tapos niyan, mamasilyain at saka apply ng flat latex yung siding bago tayo maglagay ng PVC panel din po yung design natin dito. Katulad po yun doon, meron tayong AC abang, CO, tsaka yung apat na pin light sa ano, sa side tsaka center light po. Mga outlet na lang po yung ano niya, yung kulang. Pero nakabili na rin po tayo ng mga switch tsaka outlet. Ito oh. Royo brand po yung binili natin. Ayan, mga outlet natin na white series po. Ayan. Outlet tsaka mga switch, yes. Siguro baka may oras tayo, pwede natin install to. Yung mga switch tsaka outlet para ma-check na natin yung electrical wiring natin dito sa ceiling. At saka pala mga boss, mamaya pala i-install na natin yung mga handle ni Boss Cooper. Ayan. Yung kulang sa mga handle niya, bumili na ako sa Wilcon. Ayan oh. Mga handle niya alloy. Alloy po to. Install na natin kay Boss Cooper yung kanyang ano, kitchen. Sa kitchen niya, hanging cabinet. Ito. Bili natin sa Wilcon para po matapos na yung ano, yung project natin doon para ma-turn over natin sa kanya. Ando na lang po yung kulang doon kay Boss Cooper. Oh, shout out mo si Boss Cooper, Master. Tapos na yung sa kanyang ano.
Shout out po kay Boss Cooper. Good morning po.
Yan. Patapos na yung ano mo, yung project niya. Pwede natin i-turn over sa kanya.
Sa'yo, maganda pa.
Handle na lang po yung kulang doon. Mamaya tatapusin na natin yung mga handle doon. Tapos pwede nang pa-blessing ni Boss Cooper na, Master.
Blessing na, boss. Merry Christmas na rin, Boss Cooper.
Malapit na yung Pasko. Ay. Anong ulam natin, Pare Soy?
Naga.
Ah, yan. Nilaga raw. Ang ulam natin, nilagang ano? Ayan oh.
Wala bang daya yan, Soy?
Nilagang baboy.
Ha?
Ah, Soy, walang daya yan.
Ah.
Parehas yan, walang daya.
Nilagang baboy, tanghalian ng mga tropa natin mga boss oh.
Puro-puro pa yan, baka naman.
Ayan oh.
Dinaya ko lang sana.
Mga sahog ni Soy.
Parehas yan.
Parehas yan.
Pechay, tsaka laban, ano, repolyo.
Okay.
Sayote.
Ronald.
Patatas, kumpleto na, tsaka may sili pa na, Soy. Ah.
Kalamansi, kalamansi.
Ano, masarap, masarap ba yan, Soy?
Yan ba yung magic?
Ayan, yan pala yung magic sarap. Ayan ha.
Magic ka pala.
Nilaga.
Yan may magic eh. May magic.
Magikero ka pala, magikero.
Ah, si Ronald, sabi ko si Ronald.
Ronald! Sarap ang ulam namin.
Kami naman, kayo magdalaga.
Kami naman, Yaga.
Nakaraan kayo.
Nilagang baboy, ang ulam natin.
Ang umisay na Master Master. Kasi mainit.
Ayan, nilalagay na yung cove ceiling natin. Master, tapos yung sa ano, yung sa strip light, ayan, yung wall angle. Kailangan mauna yun bago mag-cove ceiling. Center light, yon. Tapos ito yung sa cove, yung dalawang ano, dalawang abang na wire. Tapos bubutasin yung ano, yung siding, lalabas yung wire doon para sa cove light niya.
Okay, so ayan.
Pina, boss, tapos na. Tapos na lahat.
Ayan. Tapos na mga boss. Yung ating ceiling dito sa dining area, living area, at saka sa kitchen. Ayan. Natapos na rin to. Cove ceiling po yung dito yung design natin. Tapos PVC panel. Yan lahat po yan. PVC panel po yung design natin dito. Tsaka to. Boss, may mga tatlong ano dito. Design din natin. Maglalagay din tayo ng mga pin lights dyan. Okay? Okay na, master?
Bali, bali tayo. Ayos na, boss.
Okay na tayo.
Kain na na.
Ayun na, boss. Ito mga kumbate.
Ayan. Natapos si na master tong ano, ceiling dito. Kaya pwede na siyang kumain na, master.
Kain na na, boss.
Ang ulam natin ay nilaga.
Lagang itlog.
Nilagang itlog daw.
Itlog ng baboy.
Ayun. Mainit-init pa, master.
Lahat ng itlog, pero may repolyo.
Hindi na tao.
Boss, meron pa tayong ano, sili. Ayan o. Okay mga boss, kain na po tayo. Mag alas 12 na, kaya kain na yung mga tropa natin.
Ayan mga boss, iwan muna natin yung mga tropa natin dito. Punta muna tayo kay Boss Cooper para lagay na yung mga handle niya dun sa kanyang hanging cabinet dun sa kitchen. Tapos sina Master, ayan. Tsaka si Soy, nasa taas po sila nag-install ng spandrel ceiling. Ayan ah. Tapos si Melvin dito naman sa porch siya gumagawa ng ano, framing sa ceiling. So ayan, alis muna tayo mga boss. Punta muna tayo sa San Nicolas Project. Ayan, nasa San Nicolas Project na po tayo. Ito yung mga handle na lalagay natin. Haba Asia, ayan. Ano po siya, alloy. Alloy po yung binili ko. Sa Robinson ko pa po binili to. Bali, ano po isa niyan eh, nasa 150 isa. Ayan. Alloy. Ang haba po niya nasa 8 inches or 20 cm po. Ayan yung lalagay natin sa ano, sa mga hanging cabinet ni Boss Cooper dito sa kanyang dream house. Ayan o, diyan po natin lalagay. Yan dito. Okay na yan, nakalagay ng mga handle yan. Ito lang pong sa hanging cabinet. Ayan. Ganyan po pag nilagay natin yan. Okay, tuyo na yung ano, pintura ng nirepaint natin nun. Tsaka yung dito, lalagyan din natin po yan. Yung tatlo dyan, meron siyang ano, glass smoke. Yun ang napiling design ni Boss Cooper sa kanyang kitchen area. Tapos, coated panel. Yan, okay na. Handle na lang po yung kulang dito. Yan, mga boss, pwede natin lagay yung mga handle para matapos na po to. Para ma-turn over natin sa kanya yung kanyang dream house dito.
Ayan o. Okay. Mission accomplished, mga boss. Hydraulic conceal ang ginamit natin. Tapos, yung mga handle natin. Okay na rin yan. Naka-install na lahat. Dito sa kanyang 5x3. Ayan, oh. Put out kitchen basket. Ito pala mga ano natin, alloy mga boss. Yung ating mga handle. Alloy po yan. Hindi kinakalawang. Hindi rin nagmamantsa. Ayan. Okay. Ayan. Ganda na ng kitchen ni Boss Cooper. Yayamanin, mga boss. Boss ng TV console. Ayan, si Cooper, oh. Ayan, yung aso ni Boss, ito, oh. Hello, nanonood ka ng TV? Ayan, oh. TV console natin, okay. Center light. Ayan na, naka-install na rin yan. Pati yung dito sa dining area. Yung ating ano, under steel. Ito natin. Storage. Ayan, oh. May mga laman na yan, ha, mga boss. Pangyayamanin talaga, oh. Gawa ni Master George po yan, mga boss. May CR, okay na rin yan. Tapos na. So ayan mga boss, ayan po ang huling update natin dito sa San Nicolas Project, sa Dream House ni Boss Cooper. Yung mga handle sa aking cabinet ang ginawa natin ngayon. Yan, tapos na po ang kanyang dream house, ang ginawa nating bahay sa kanya. So hanggang dito na lang po yung vlog natin. Maraming maraming salamat po sa mga viewers natin. Ingat po. God bless, mga boss.